Guys, ayusin natin to. Ayan, naputol. Kailangan natin dugtungin. Ayan. Nag-spark po yan nung nakarang araw eh. Kinain kasi ano, ningat-ngat ng po ng daga. Uh, kailangan natin ayusin yan. Kailangan natin baklasin. Kailangan natin. Isang screw lang naman yan nakalagay. Ayan. Ayan yan guys. Ito guys oh. Yung wire na to. Connection na to, tatanggalin natin to. Tatanggalin natin. Yan. Ito guys, oh, naputol na. Yan. Ayan, putol na oh. Na. Putol na siya. Tanggalin natin yung tape. <coughs> Ayan guys, oh, ang dami ng ano, ang dami ng ngat-ngat na daga. No. Hindi na rin magtatagal to eh. Kaya natin palitan. Ayun, dami oh. Dami kagat ng ano. Kagat ng daga. Ningangat-ngat ng daga yung wire. Ayan, kailangan natin palitan yan. Guys, meron akong wire dito. Ayan oh. Ayan. Ayan, puputulin natin to, ikakat natin. Ayan, ayan, naikat na natin siya. Kaya natin babalatan. Ayan guys, nab nabalatan na natin. Tatlong wire nito, tatlo pong wire nito. Itong black saka white, ito yung line one, line two. Tapos itong green na to, ground po ito, hindi na natin gagamitin to. Ikakat na po natin yan.
Ayan, naikat na natin. Tapos sunod na may pasok natin dito. Ayan guys, may pasok na natin. Ayan. Ayan, ipasok na natin. Ah guys, pasok na natin dito sa butas. Ayan. Ayan, okay na guys. Ayan o. Ah, iba na siya. Ay, dudugtong na natin. Dudugtong na natin yan. Ito nga pala yung nilalagay kong ano. Hindi na ako gumagaya ng electrical tape. Iti-twist lang to. Guys, okay na. Testing na po natin. Ititesting, ititesting po natin. Ah, nakasaksak na. Ititesting po natin yan. Ah, guys, ah, may power po yan. Ah. Saksak na natin. Tanggalin natin. Oh, okay na. Meron ng ano. Ah, guys, pandarin natin. Ayan, oh, paandar na. Oh. Yun. Yan guys, hanggang dito na lamang po. Mission accomplished. Bye-bye!